Hello! Kain tayo! May ginawa ako kahapon, no? Tingnan nyo. Success. Yung, ang tawag dito, arroz valenciana. Nakita ko sa YouTube, so I tried it. And success naman! So, ito yung tanghalian ko bago ako papasok. Plus, pineapple shake. Pure pineapple shake. Sarap. Masarap naman. Hinaluan ko ng chicken, also chicken gizzard, liver, and also pork. So, nakita ko sa YouTube, trinay ko. Ang sarap pala. Yummy, yummy! Binigyan ko yung kapitbahay ko. They're both white American. So, and they told me last night, "Wow, Lynn, your food is so wonderful." You know? So, I feel awesome. <laughs> Sarap. Bukas day off ko, ang iniisip kong gawin, tocino. I wanna buy some pork and then gayahin ko naman sa YouTube kung paano i-prepare yung tocino. Sana magustuhan ng aking labi-labi. Sarap. Sarap. Gusto, gusto. Buti na lang may malagkit akong natagpuan dito sa Asian market. Lahat ng mga gulay nandoon na Pilipino gulay. Kagaya nung inahanap ko yung mahaba, string beans, hantak. Sa Bicol, hantak. Kita ko dun, bumili ako. I-adobo ko sa toyo lang, tapos suka. Masarap yun eh. Sarap. Try nyo gawa ng arroz valenciana. Sarap. Sarap, sarap, sarap.